Ten sign na hindi ka na mahal. Number one, hindi na ikaw ang priority. Kung dati ikaw lagi yung inuuna, ngayon hindi na. Pangalawa, madami na siyang dahilan. Busy palagi, wala na siyang time sa'yo, pero sa ibang bagay meron. Number three, minsan hindi na niya sinasagot ang mga tawag at text mo at napakaiksi na rin ang mga reply niya. Number four, tuwing kakausapin mo siya parang laging galit or minsan wala na siyang gana. Yung tipong napapaisip ka na baka may nagawa kang mali, kaya nagalit siya kahit alam mo naman sa sarili mo na wala naman dapat ikagalit. Number five, hindi na madalas magkwento. Yung dating parang wala nang katapusan ang kadaldalan niya, ngayon nakakabingi na ang pagiging tahimik niya. Number six, hindi niya na iniisip ang nararamdaman mo. Kung nagsiselos ka ba o nag-aalala, in short, wala na siyang pake sa'yo. Number seven, naglilihim na siya at nagsisinungaling. Marami na rin siyang mga bagay na ginagawa na hindi mo nalalaman or hindi na pinapaalam sa'yo. Number eight, hindi na siya nag-a-update. Yung tipong nagmumukha ka ng tanga kakaantay sa kanya, wala man lang paramdam. Number nine, mga effort mo na dati kilig na kilig siya, ngayon parang wala na lang. Number ten, madalas na kayong mag-away kahit sa maliliit na bagay. Yung ganitong setup nyo palagi, pag ganito na yung nangyayari, panahon na para alamin kung healthy pa ba yung relasyon nyo.